Magandang umaga, mahal kong mga kapatid. Pagpalain ka nawa ng Panginoon, ingatan ka at liwanagin ka ng kanyang liwanag. Welcome sa morning prayer sa Panalangin na May Layunin Channel. Ngayon ay Lunes at sama-sama nating sinisimulan ang unang araw ng ating kampanya sa panalangin sa umaga para sa kapayapaan at proteksyon. Ito ay magiging isang espesyal na 7 araw na yugto, kung saan tuwing umaga hahanapin natin ang presensya ng Diyos ng may pananampalataya at bukas na puso. Manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito dahil sa dulo, sama-sama tayong mananalangin ng isang makapangyarihang panalangin na magpapanibago sa iyong lakas at magdadala ng kapayapaan sa iyong puso. Mag-subscribe sa channel ngayon para hindi mo makaligtaan ang alinman sa mga susunod na araw ng campaign na ito. I-on ang notification bell at iwanan ang iyong like para mas maraming tao ang makakatanggap ng panalangin ito. At kung naniniwala kang ito ang magiging simula ng panahon ng mga himala sa iyong buhay, isulat sa mga komento, "Tinatanggap ko ang kapayapaan at proteksyon ng Diyos ngayon." Bukas ay magsisimula ang isang bagong ikot, ngunit ngayon, dito at ngayon, ilagay natin ang ating sarili sa harap ng Diyos ng may pasasalamat at pagtitiwala. Huminga ka ng malalim sa akin, damhin ang presensya ng Panginoon sa iyong puso. Ang panalanging ito ay ang ating araw 1 ng morning prayer campaign para sa kapayapaan at proteksyon. Buksan mo ang iyong puso dahil mga dakilang bagay na gustong ibuhos ng Panginoon sa iyong buhay. Panginoon, sa umagang ito, kami po'y lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa bagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat sa hininga ng buhay, sa lakas ng aming katawan, at sa pagkakataon na muling makapagsimula. Sa bawat biyayang tinanggap namin, maliit man o malaki, alam namin na Ikaw ang dahilan. O Diyos, hinihiling po namin na sa buong maghapon punuin mo kami ng kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi tanging mula sa iyo lamang. Sa oras ng kaguluhan, ibigay mo po ang katahimikan. Sa oras ng pangamba, ibigay mo po ang katiyakan. Sa bawat desisyon na aming gagawin, Ikaw po ang maging aming gabay. Panginoon, kami po'y humihiling din ng iyong proteksyon. Ilayo mo po kami sa lahat ng kapahamakan at panganib.
Bantayan mo ang aming pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng aming tinatahak. Hayaan mong ang iyong mga anghel ang sumama sa bawat lakad namin ngayong araw. At higit sa lahat, Panginoon, patuloy mong baguhin ang aming puso. Alisin mo ang anumang galit, takot, o bigat na daladala namin. Palitan mo po ito ng pag-ibig, kagalakan at kapayapaan. Nais naming simulan ang aming linggo ng kasama ka at tapusin ang bawat araw ng puno ng iyong presensya. Habang isinasara namin ang panalanging ito, Panginoon, idinadalangin ko ang bawat nakikinig ngayon. Itugunin mo po ang kanilang lihim na panalangin, abutin mo ang kanilang pangangailangan at iparamdam mo na hindi sila nag-iisa. Dahil sa iyo, Panginoon, may bagong simula, may pag-asa at may tunay na proteksyon. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming panalangin. Amen. Kung naramdaman mo ang kapayapaan sa panalanging ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Panalangin na May Layunin at i-share sa isang kaibigan. At kung naniniwala ka na ang Diyos ay magbibigay ng kapayapaan at proteksyon ngayong araw, i-type sa comments, "Ako'y nagtitiwala sa proteksyon ng Diyos."